Magpalit tayo ng ano guys, na salamin sa ano, sa web. Yan, nabasag oh. Papalitan ko. Yan. Kasi may nabili ako sa ano, Lazada. 200 plus lang to. Ang kukunin ko to ano, yung salamin lang. Kasi hindi match yung ano nila, yung sakit sa ano, yung sa terminal sa wire. Ang kukunin ko lang yan, ano. Yung salamin lang doon kasi hindi yan eh. Yan. Ibang ano eh. Ibang wiring. Yan oh. Yan, ibang wiring yan, yan, yan. Nabili ko sa ano, Lazada, 200 plus. Yan, ipalit ko dyan kasi ano, basag. Yan, tatanggalin ko na. Side mirror muna tanggalin natin para matanggal yung ano, ano ba yan? Yung cover. Yan, tatanggalin muna natin yung kuwan. Yung side mirror. Tapos yung ano, yung tornilyo. Tornilyo lang dyan sa ano. Yan. Yan, tornilyo yan. Tanggalin natin yan. Madali lang palitan yan kasi basag kasi. Yan, papalitan na natin yan.
Okay na, tapos na. Itabi ko na lang tong ano, ito ah. Nabili ko, itabi ko na lang yan. Yan, tabi ko na lang. And thank you guys. Salamat po sa papanood. I love you. Thank you.